Good morning, guys! So ngayon, it's second day in Davao and dito kami mag-breakfast. So Ethan, are you ready for our breakfast? Uh, dito, ano ito siya? Dito sa baba ng aming hotel. naghihintay kami ng breakfast namin dahil marami kaming bibilhin ngayon at bukas uuwi na kami sa probinsya. So, nandito kami ngayon sa Davao City. Yung probinsya namin is Kapalong. So, ma malayo pa siya. Baka 3 hours ang biyahe kung na-traffic. So, bibili kami ng mga gamit na kailangan na need bibilhin dito sa Davao. Tapos, bago kami uuwi sa probinsya. So. Iced tea. Ah, that's their iced tea. Ah, you have coffee. Yeah, I well, ordered coffee and I said it can I get one hours. coffee? Okay. Fish. So, yeah. Fish. Oo oh, yan, nag-order pala ako right. ng pangos. Oo, oh, mm -hmm. na-miss ko itong ganitong ulang ba, Pilipino breakfast. Yung so, si asawa is, what do you have, shots? Huh? What do you have? Tapa. With egg and a little tomato and a little bit of onions. Uh, oh. At si Ethan, itong nanakulahi ang ikuan, ikuan ng waffle. So, karo nagkaon -la well, mm. lang siya. Right? With with Christmas song vibe. <laughs> so, muna ni Amo dipalit nga. Ah, oh, so 579. So, ah, kani? Unya, ang isa. 529 yung isa, tapos kani mo may... 20 ma'am. Pareha silang size? Yes, ma'am. Uh, ang pilok case. niya siya? Uy. Kailangan 399, doon... ma'am. Wala <laughs> na. Pinakabrata na, ma'am. Dalawa na, ma'am. Dalawa na siya, ma'am. Dalawa na siya sa likod. 399. Ah, 399 na lang? Yes, ma'am. Mahal Uy, pila man ang 399. Ah, not even 10 euro. Kira siguro doon. Mone yung isin available. Pero iduwa na niya siya. Oh, okay. Pili na lang. So, na-natay unlan. Ah, just Lord. Siyempre, kailangan na habol. kahabol kayo. Nga, no, gigamit na daw ni Anjan, ni, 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 ga, ni Anjanit ang mga unlan o kahabol. So, kailangan na ito kahabol. Ethan! Yeah. One. That is do double. New shoes. Two hundred thousand. We already spent 6,000 with on online. Guys, nandito kami ngayon sa restaurant. Ang higutom o shopping. Na-stress sa shopping. Dahil sobrang mahal na talaga yung nakakagulat. Dahil napakamahal ng bilihin dito. Like, parang it's also almost the same like sa Germany. Kaso, syempre yung mga tao dito, ang um, income is maliliit lang. Sabi namin kanina, parang five na towel, dalawang kilo, tapos dalawang kilo case, and then ano pa yung binili namin sapatos ni asawa dahil hindi kami nagpagdala ng sapatos eh, last year din dito na din kami bumili hala, ang nabayad namin is parang 6,500, sobrang mahal na nang bilhin, talagang nakakagulat yung mga bilihin so ngayon, kain muna kami at I think alas 4 na ng hapon dito yeah, alas 4 Hello. Yan pala yung Hello. aking ano. This is my brother. Kasama namin dito ngayon. Bong kayo ang ilahang <laughs> um, coconut, uh, Thai coconut juice. Uh, thai buko juice. Ah, uh ah, -huh. Ang sarap talaga. And forget fresh. Pick. Nakakamiss ang mga ganitong pagkain eh. Mm. Ramit lagi tumsu ango. Um -hmm. ah yeah. grill ba nga squid katong gi ano to last i nig adubo man tumi. eh. Yeah. Nagusog guys. ko i

<laughs> Minsan lang naman ito. <coughs> Sabi nga niya sawap wap. Talawang... fish? Please, please. Two years so, hindi German. kami nakabakasyon. So, what do you have there? Crispy pata, tuna belly, uh, garlic fried rice, mm -hmm. the rest of the calamari we already eat, and we still waiting for sisig. Sisig. I'm sure it's in the hot plate. Yeah, where they put it. Hala, bunga dito guys. Pag uli na ani sa Pilipinas, magbulad na lang ta ani. Asu, alam. Don't have space anymore. Yeah, that's, that's why I try to, to arrange it here. Can you get a lot of space? nag ini ulik na mo,

and welcome again sa ating Pilipinas vlog. So, ngayon, naghahanda na kami. Mag-checkout na tayo ngayon. Okay, um, yeah, for para bubiyahin na tayo at uuwi na tayo sa bahay sa probinsya. So, I'm also excited. Alam niyo hindi na nga ako makatulog. <laughs> hindi ako nakatulog kagabi. I don't know if it's still jet lag pero uh, gumi natulog ako like 9. Gumising alas 2. Tapos, Nakatulog. Nagbalik na naman. Nakatulog ako at uh, 6. Tapos pag alas 8, prepare na kami. So ngayon is alas 11 na. So alas 12 naman yung checkout namin. At papunta na daw dito yung uh, aking pinsan na maghahatid sa amin sa probinsya. Medyo malayo pa yung probinsya namin dahil dito kami ngayon sa uh, city, Davao City. Tapos uuwi kami sa probinsya. So, are you excited, Ethan? Woo! Ethan, are you excited? Naghahanda yan siya sa kanyang mga laruan. Sabi ko, huwag iwanan. Lagay lahat. And si, asa and si asawa is preparing sa mga gamit namin na dadalhin. Ayun yung ating gamit sa labas. namin kahapon is hindi namin naubos. Uh, dinala ko dahil sayang naman yung pagkain. Minsan lang tayo makakain ng ganyong, ganong kasarap na pagkain. Once, once in every two years. So, ito dadalhin ko. So, do kahapon pa ito, hindi ko alam kung masisira ito. Dahil hindi namin nilagay sa ref. Pero kapag masira, pakain na lang natin ito sa aso. Um there is the water butter for Ethan. and often <laughs> uh water. Per kilo na grapes, ang mura. 150 how many euro? One euro something. Ani? Two euro something. Or? One? 150 per kilo. But they're writing you half kilo. Uh, the other is 100, so yeah. I get the yeah. 150, the, the big. So happy sa We will buy four pesos alubong. Yeah, yeah. Hmm. Hala, hala, mom. Ay, ay, sir. Ginoko. Ayaw na. Maulaw na. Di. Di mo mo baba. Ah, sige, magdalian na na mo. Hello, oy, grabe. Kasi, grabe si sir. Nasa lang diri. Salamat. Salamat na sir. So, wow. Uh, Good afternoon. Ay, kasosyal. Ilang dali dito. Aso! Oh, Ayan! Yes. Ayan na yung order namin na spaghetti. Oh, dito si Ethan. Naghihintay. We we're waiting for Papa. Hello! Yeah. So, pangpasalubong natin yan. Yung oh, mga pamangkin is, ilang araw na yung naghihintay sa akin. Oh. Yeah. Mm -hmm.

is Philippines is hot. Good command. bye. Bye, bye. <laughs> what we have? It's a lot. <laughs> it's a lot. got yeah. ah. ah. Yeah. <laughs> oh, <Yeah. laughs> you sleeping, now nah? Where is <laughs> your car? <laughs> your car. <laughs> Hi. Hi. <laughs> Hello. <laughs> Hi. Ethan. Hi. Asal nak mengupas tak nak patah. Sila tolong ini nak dikutip tak. Ai. Oh, oh, nak buat nak ni. Kalau <laughs> Oz dia semutah. Okey. Macam dua nak oi. Ai, kau ni tu langjadi di langkau anak. Nak buat apa patah anak? Asal buang ikan.

koy mga bata nene moriren ka nene ano apel nang motay so bankuan on oh, you in the enjoy the chicken halay ang arambutan ang, ang bulak moriren moriren ang bulak hang okay. silaw pa man ang uban kuya ala, ala, halam halik ka ni ma ayo oh. ay, oh, inog na gid ay halam giigitanom na ko ni

Mm. Hala, kang hit <laughs> So, hala, it's so dark. It's I don't so dark. bring the light. Naglalakad kami ngayon. Kasama yung aking kuan. Pamilya. And ayan si asawa. Mag-grocery. maggrocery sana kami. Kaso nag na pala yung grocery. Bumili na lang kami ng tubig. Nasa probinsya-probinsya probinsya talaga. Kaya kami kaya mahirap maghanap ng ano, tubig. <laughs> Ang oh, maghirap maghanap ng grocery, alas size pa. It's, so, it's still six and sarado na. So, eh, tingnan nyo naman si asawa ko. Mahaba-haba na yung nilakara namin. And, what is your, with your vacation? Huh? Nice walking. Okay. And, Relating. Ethan, ay, ayan, ayan naman si anak ko nandyan sa aking mga pinsan. Tuwang-tuwa yan siya, pero singot tayo ang bata. Ha? Huh? You're so singot. Are you happy with Kuya? And Ate? Kaya wala nabiyak. Uban nito na. Yeah, kadali! So guys, ito yung mga pinadala natin. na No clothes? We wash and dry. But I still need to give... Ate... Sa lubong mga ang kalipay sa mga naiwan is pasalubong. Not This is niche tiny chocolate. Not so, naapoy kala kala. Naapoy buwan din eh. Is it no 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 no? Uh oh. Mm, where is the chocolate that's already opened? open? Well, oh, you, you make on the stomach. What do you want, Chatsy? You want chocolate? Where is the chocolate that's already open? plate. sa may gusto ni mo Nicole? Das. Kaning kang Ariana Grande nga perfume or guess? Eh, Mr. Das ba? Unsa may gusto ni mo? Di mo pili mo ate. Is Mr. Das? Ha? Di mo po. Di mo na ko sa. Das. Where is the open you chocolate? Need you have open chocolate, Chatsy, I will give you and then you can also give to Kuya and Ate. is your chocolate. We will find. Mama, is it still busy? Try it out. Ang lain ng mga perfume na adito sa Balikbayan. Pinis, mga dalaga rin Naano ba kung mga nabili ng na perfume dati magigamit din yung bakit saan nang kuha? Bakit saan nang kuha? Kuha naman to. An Um, I think you can have other chocolate and bring it to Stephen to open. Thank you. You're looking for the it's in my bag. What? It's in my bag. What? are you looking for, for Stefan? yeah I think it's there. Oh? No? Oh yeah. Wow, that's nice. Wow, that's ya anak, om manak nimu pagamit om. Yeah, he, needs he, need to ha? to he need some fat and then he need to to make it. He need some fat and he then he need to. He is sad because don't. aku some fat. <laughs> huh? And make it softer. What was the Put it back. <laughs> give, give Papa. Give Papa. <laughs> <laughs> I will fetch. <search. coughs> <laughs>

Di kanahan anak ana. Di na lang jud po ko palit. Tayo so doing it an. Babalan ko. Ano sa itan ta? Nagubo ano ta? Hoy hoy hoy. Hoy di sta. Where you want to go? I go may ang sa bulahan Go if you want to be outside. Mama na say ko ta. mga bata nga nagdulay mo na wala. Kasi mangi diha. Nak anak anak. You want to wash already? Das. What is that? That's coffee. Coffee. This one you need to cut. There's a little boot hey, now, in the video. Please, please. Also, yeah. Please, to yeah. Abang iman ate. Mamalet lang tasa tagum tungana sa tagum do.